Hello everybody! So pagdating ko dito sa air, uh, sa hotel, meron ng ganito. Grabe naman! Thank you so much!
Nakarating na si Chinita Princess Kim Chiu sa event niya ngayon sa kanyang hometown na Cebu City. Sa ibinahaging video at larawan ng personal assistant ni Kim Chiu na si Ate Heidi ay makikita ang kanilang pagdating sa Cebu. Laking gulat naman ni Kim sa touchdown surprise sa kanya ng mga taga Cebu. Makikita nga ang tile collage photo ni Kim na inihanda ng kanyang mga tagahanga sa Cebu. Dagdag pa dito ang pagbati na Happy eighteenth years in showbiz Kim Chiu. Narito at panoorin natin ang actual reaction ni Kim Chiu.
Hello everybody! So pagdating ko dito sa air, uh, sa hotel, meron ng ganito. Grabe naman! Thank you so much! To my K C G fam and Kim Chiu fan page fam. Maraming salamat. Love you all. Thank you for the surprise. Thank you!
Samantala, tuwang-tuwa naman ang fans ni Kim sa pag-aabala na ginawa ng mga taga Cebu. Anila ay deserve na deserve ng aktres ang ganitong pagmamahal dahil ganito rin kamahal ni Kim Chiu ang lahat ng tumitingala sa kanya. Sa kabilang banda, excited na ang mga taga Cebu sa gagawin mamaya ni Kim Chiu sa awards night ng songwriting competition sa Saint Padre Pio. Matatandaan na ito nga ang dahilan kung bakit nasa Cebu ngayon ang aktres. Asahan naman na itotodo muli ni Kim Chiu ang energy para sa mga taong nag-aabang sa kanya sa Cebu City.